So, mayong hapon sa ating mga kaidol dyan.
Pilot, T V ha, wala ko nakita. Ah.
Shout out sa inyong lahat. So, medyo malaki yung mga alon natin mga kaidol. Amihan na naman.
Patayo, kamihan na naman, malalaki to.
Umaakyat naman sa <laughs> dulo yung balod. Medyo, medyo malalaki yung alon.
Malalaking balod. Balod. Alon ba? Sabot.
Yun. Yun oh. Sumasayaw-sayaw yung bangka natin mga kaidol. Yan, pumuputi-puti yung karagatan natin.
Tingog mo ka na mo, lagaran mga na, tugluga ka, speaker ka na, wala ka na.
So, medyo ipit dito ani ba? Oh. Ang lakas tumalon yung sasakyan natin. Yung bangka natin mga kaidol, lakas tumalon. So, ano sabi mo pre? Parang okay lang kahit malon. Wa may kwarta, gagmay ram balod. <laughs>
Gisapot ko, gisapot. Oh, ayan.
Yee!
Ayan.
Ayokol. Ayan.
Ayan oh, ayan.
Ayan.